So what's up, idol? So magandang gabi po sa inyo lahat. So 6:30 pasado na, liligo lang muna tayo, idol, at Huwebes ngayon. Siyempre, bilang isang Iglesia ni Cristo, sasamba po muna tayo. Dahil lahat naman tayo dito ay naglalakbay lang sa mundong ibabaw. So hindi natin to tahanan, idol. So kaya dapat huwag natin pabayaan yung pagsamba. Okay, sige idol, ligo pa muna ako. Na idol, kakatapos na natin maligo. So bihis na po tayo at baka tayo malate. So, sasamba na tayo, idol. Samba na tayo, idol. Samba na tayo. Magandang gabi sa inyo, mga idol. Magandang gabi sa inyo, mga kapatid. Samba tayo. So ayun idol, nandito na nga tayo sa kapilya. So paparking ko lang po yung aking bike at sasamba na po ako. Maraming maraming salamat po ulit sa mga kapatid natin dyan, sa lahat ng mga idolo natin. So ayan idol, tapos na nga po tayo sa ating pagsamba at maraming maraming salamat po lahat sa nanonood ng aking content at pauwi na po ako sa aking tinutuluyan. So ingat po kayo dyan palagi, mga idol. Maraming maraming salamat po.